Akin na.
Uy, ano yan?
Ilan ito?
Ang onte pa naman. Bilang, Opol, bilang.
May lima-lima.
2, 2, 2,
Ay, yan yung binamano dito, yung bilihan dito.
O, E, O, O, E, R.
Pag may nabili dito, hinuhulog dyan ni Opol. <clears throat>
10, 20, 30, 40,
Kina. Sa'yo na yan!
Opol, naroon pa sa likod mo, Opol.
50, 60. 60, 70, 80.
Yan. Bigay mo kay Opol.
O, piso.
Oo.
<clears throat>
<laughs> Bibi, may piso.
Dami nang nakuha ni Opol, 80.
May piso. Pahingi para maging isang 70, 80, 90.
Hindi ko yan.
Talaga sinarado 100 doon eh, Bibi.
Ayan.
O, yan pa.
Ano ito? Balisuso. Ha?
11.
Gunting ang kaulayan ka ini.
Magkano? Magkano lahat ang laman?
11.
Easy.
Gunting.
11.
Hindi mo ito makukuha.
Kuha ka ng gunting.
Tasarado.
Bubuksan to na.
Ayan pa, Opol, oh. Hindi alam ni Opol ang papel na pera. <laughs> Hindi pinapansin ni Opol yung papel. Hindi alam ni Opol yung papel. Barya lang ang alam niya. Ilan na yan, Opol?
11.
Ilan na?
Baka magupit na kwarta. <laughs> Nagagayon lang yan, no?
Gupit ko na ah. Ay.
Parang mag-utdol.
Ako.
Oh. Saka mo hugutin, oh. Oh.
100.
Red.
Bukayin mo na.
2. Ay.
May 50 pa lang.
2, 2, 2, 4.
100. Ilan na to?
350 na. Sandaan yan.
Ito.
Pala, lahat yan, sandaan.
Ah.
62.
<clears throat>
40 yan. Taglilima. 50. Ay, ano, 50 nga ni. O, yun, 50.
100.
1, 2, 3, 4.
3, 4. Uto pa.
O, ilan lahat ang naipon? Isang buwan mahigit. Isang buwan nga.
Kunin mo yun ang papel.
Oh.
1,600.
Inipon ng 1 month.
1,000.
Baba, kay.
Hindi.
Ano nga?
Bilangin mo. 1,
Ulitin mo ta.
2.
Ay, ayun ang puso.
Pagtago. O, ilan na?